Kaya yung mga nagsisimula pa lang, huwag kayo mawalan ng pag-asa guys. Gaya ko, hindi ako nawawalan ng pag-asa. So good morning everyone. Sabado na pala ngayon gar. Ano na gar, saan din na bukas? Saan ang ride nyo? So guys, update ko pala kayo sa kinikita ng bawat video ko. Wala na guys. Ang liit na. Kahit hindi naman kalakihan ng viewers natin, kahit papaano may konting kita. Kaso hindi kagaya nung unang monetize ko, medyo mas malaki. Eh ngayon wala na kasi lahat lahat puro content creator na, wala <laughs> nang nanonood sa mga video. Kaya lahat ng tao content creator na. <laughs> Vlogger na ba? Eh syempre lahat guys, pagka lalo na pagka page yung gamit nila, pag ipanood nila sa video mo, kasi wala namang kita yun pagka ano, kasi hindi lalabas yung ads pag, pagka page yung gamit gamit nilang pangpanood sa video mo. Hindi lalabas yung ads guys pagka page yung gamit. Okay lang sana pagka yung mga ibang content creator ang ginagamit yung main account, kaya matik yun, nalalabas yung ads kung hindi nila i-skip. Kaya ganun nangyayari guys. Kaya marami ng creator ngayon na mga nagsisimula, gaya ko pa lang. Pero karamihan namang mga boss amo yung ginagamit, mga main account, yan. Kaya nga lang kumunti yung views natin, kaya ganun nangyayari. Wala na nga, sa isang video ko nga, wala nang isang dollar yung ano, yung kinikita. Kasi nga lahat content creator na. Kaya yung mga nagsisimula pa lang, huwag kayo mawalan ng pag-asa guys. Gaya ko, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Kahit na thirty point seven K na yung followers ko, darating din yung araw na yung sa atin ay makakamit ang ating pangarap. Kaya payo ko sa mga nagsisimula pa lang mga boss amo, huwag kayo mawalan ng pag-asa.
Upload lang ng upload kahit wala pang, hindi pa siya monetize. Mamumot-, mamumonetize ka din. Kagaya ko na nagsisimula pa lang. Kaya huwag kayo mawalan ng pag-asa guys. Gusto ko nga baguhin yung ano mga boss amo, yung content ko. Pagka may budget tayo, ibahin na natin. Pero magmumotor pa rin tayo. Sa kalsada pa rin yung gagawin natin content. Pagka may saktong budget na tayo guys, maghanap tayo ng ano, ng matutulungan kahit konting tulong lang na yung mga palaboy sa kalsada na makikita natin. Pero pagkain yung ibibigay natin gar. Mga pagkain. Pagka may budget tayo ha. Eh ngayon wala pa tayong budget. Di pa tayo nakakasahod, nasa kalahati pa lang yung dollar natin. Nasa fifty, fifty-one. Pero hindi lang fifty-one guys, kasi may nag-update. Kaya yung unang kita ko pa lang yon. Hindi na isama lahat. Pero malapit na tayo sa sahod. Sana papasahurin tayo ni Lolo Meds. Kaya yung mga nagsisimula pa lang, kahit monetize na kayo, upload lang kayo ng upload. Kahit wala pang isang dollar guys, yung kikitain ng isang video nyo, maiipon din yung guys, maiipon at maiipon. Gaya ng mga kinikita ng bawat video ko. Wala man isang dollar pero naiipon siya. Tsaka dapat palagi kayong nag-upload para tuloy-tuloy yung kitaan nyo sa content ninyo. Huwag kayo lang mawalan ng pag-asa. Yun lang ang sasabihin ko sa inyo guys, na tayong mga nagsisimula pa lamang. So ayun guys, hanggang dito lang ang aking vlog. Maraming salamat sa pakikinig ng aking video. Sheesh! Babush!